Okay, to be continue tayo sa ating menu. Na ano ko na yung ano. Ito. Ginisa na natin yung manok. Nagkaroon ng maraming tubig. Frozen chicken kasi ito eh. Kaya ano. Ayan oh. Papaanohin natin. I-reduce natin yung ano sabaw. Saka natin ilagay yung patatas. Patatas at saka carrots. Ayan, nabalatan ko na yung ano. Yung itlog na boiled egg natin. Naglalagay ako ng ano, barbecue sauce para may smoky siya. Yung patis natin, nilipat ko dito sa lagayan kasi malaking bote. Maglalagay tayo ng coriander at saka rosemary. Gustong gusto ko to na rosemary. Kahit sa anong ano, kahit sa gulay, naglalagay ako ng rosemary. Black pepper. Saka Himalayan pink salt gamit natin. Ito, may nakita akong ano dito, oh, laurel. Mahal to dito kasi iba yung ano dito, laurel. Galing India yung pang ano kasi. Ito kasi sa Pinas to galing eh. Mahal yung ano. 10 yata yung ano nito. Balot na maliit. Yung galing India kasi dito yung pang-biryani. Na ano, iba, walang amoy yun. Ito kasi mabango yung laurel galing sa Pinas. Imikos-mikos lang natin to. Pag mag-reduce na yung sabaw, saka na natin ano. Okay, God bless atin lahat. Stay safe lagi. Like and subscribe. Pa-comments na lang para mabakasan ko kayo, mabalikan ko kayo mga bakas nyo. Stay safe. Much love, everyone.